Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang ten things to do right now in third Job Awakening Patch. Nandito na ang pinakahihintay nating lahat, ang nag-iisang rason kung bakit hindi pa tayo nagki-quit, at yun ay ang third Job Awakening Patch. At sa dami ng bagong dinagdag sa game, eh nakakahilo na. Hindi ko na nga alam kung anong uunahin ko eh. Kaya ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo ang sampung bagay na dapat natin gawin ngayon at para ma-introduce na din yung mga bagong features. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa number one, Redeem Pre-Reg Codes. Okay, so bukod sa maraming new codes na binigay, eh isa pa yung sa mga nag-pre-register at nagtiyagang mag-share five days before the update. At kung nakumpleto mo yon, eh makakakuha ka ng total of eight codes. I-copy-paste mo lang siya sa redeem and yun na! Ang daming rewards dito at sulit talaga yung efforts ng mga nakakompleto ng five days dahil hindi lang items and tickets ang makukuha mo, kundi meron ding optional event pet, which is yung Genesis and Nemesis. And speaking of pets, number two, pet trial. Dahil nga may bagong pets na namang inintroduce si R O O, eh may pet trial na naman. Pindutin mo lang yung special event, then itry mo lahat ng nandyan para makakuha ka ng total of eight limited time pet coupons. And this begs the question, sinong pipiliin ko? Si Nemesis ba or si Genesis? Oo, nakakaakit yung Nemesis kasi mukha siyang emo goth mommy.
Sir! Sir!
Pero pigilan mo ang sarili mo dahil ang masasuggest kong kunin natin dito ay yung Genesis dahil may anti-fatal skill siya. Para kang naka-Osiris card pero makakagalaw ka pa rin at babalik yung H P mo ng thirty percent. Number three, free job change rate. Dahil nga na-release na yung third jobs, eh may libreng job change rates na namang binibigay si R O O. Ang kailangan mo lang gawin ay pumunta sa Discord ng Ragnarok Origin at sa Tavern Events ay pindutin mo yung job change rate. Then pindutin mo lang yung ticket icon and voila! Full package yan. Tagdadalawa lahat ng kailangan mo para mag-change job. And ilagay mo tong code na to sa redeem para makakuha ka ng pang-exchange ng medals. And speaking of change job, number four, choose job wisely. Okay, so kung hindi nyo pa rin napapansin, eh mechanic na ako. So bakit ito yung nilipatan kong job? Yun ay dahil ito yung pinakamalapit sa previous build ko, meaning sobrang konti lang ng babaguhin para makapag-transition from S D build to mechanic. At hindi lang yun ang dapat mong i-consider dahil ang pinakamahalaga, eh dapat yung job na lilipatan mo, eh sigurado kang mae-enjoy mo. Gaya na itong akin, Optimum Pride oh.
Boom! Boom! Dahil tandaan mo, kahit meta pa yung ginagamit mo, kung hindi ka naman nag-e-enjoy, eh tatamarin ka maglaro. Number five. Nexus Engine and Nebula Path. So, after mong ma-update yung game, eh may mga quest na lalabas dyan sa quest tab mo na mag-i-introduce sa Nexus Engine at Nebula Path. And since nabanggit na rin naman natin, eh explain ko lang sa inyo yung basics. So, sa Nexus Engine, may mga octagon ka makikita. At ang kailangan mo lang gawin, eh ilagay itong mga parts sa blankong space at pagkasyahin sila. Saan makakuha yung mga parts na yan? Either sa guild events, sa diamond shop, or sa Nyan shop. Then, yung sa Nebula Path naman, may mga stats and skill effects na bigay dyan para sa job mo. Gaya dito, pag pinalevel mo siya, eh may ma-unlock kang bonus skill effects at ang gagamitin mong pampalevel, eh items. At dito naman sa parang constellation, eh dagdag stats din yan at magaganda ang bigay dito. Kailangan mong i-exchange yung base X P mo kapalit ng devotion points, which is yung gagamitin mo para ma-unlock at mapalevel ang mga yan. Kaya simula ngayon, eh itigil na natin yung paggamit ng C T sa pag-hunt ng cards. Dahil para maganda ang progress ng Nebula Path natin, eh kailanganin natin ng sandamakmak na X P. So, pahapyaw lang to dahil ang balak ko eh gawa natin ng separate video tong Nexus Engine and Nebula Path dahil medyo malawak tong mga features na to, kaya stay tuned lang. Number six. Clash of Chaos. Kung tingin nyo eh nakakapagod na mag-T R, eh mababad trip kayo dito. So, gaya ng Egi event, eh additional P R and T R na naman to. Tag three yung limit ng rewards. And depende sa sipag ng mga players sa server nyo, eh pwede nyo maklaim yung mga rewards na to kapag na-reach nyo yung number of times na mapatay yung mga boss. And meron pa ditong Trial of Gods and Chaotic Mode. At kung makikita nyo, eh may countdown siya. So parang world boss ata to. Yung gaya ng nagsispawn sa West Morok. And kung tama ang pagkakaintindi ko, yung rewards dito sa Trial of Gods and Chaotic Mode ay nakadepende sa kung gaano kadami na kill ng buong server nyo dito sa Hero Challenge. Kaya sipagan natin, as much as possible, i-clear natin tong personal and team rewards araw-araw. Number seven. Airship Crafting. So may tatlong quest dito na nagre-reset daily. Gawin mo lang yun araw-araw para makakuha ka ng airship scraps. So yung mga airship scrap na yan eh may random numbers at yun yung gagamitin mo para ma-unlock tong airship. So parang bingo siya. And gaya nga ng bingo, eh pwede mo rin siyang i-gift sa mga friends mo. And ang sabi dito, pag nabuo mo na daw yung airship, eh pwede mo na siya i-deploy gamit ang excess materials. Hindi ko nga lang sure kung materials ba sa bag or airship scrap yung gagamitin natin. And after two hours, eh makakakuha ka na ng rewards which are yung mga nakalista dito. Kaso R N G eh. Number eight. M V P Flip.
Nagganto na din tayo nung nakaraang event eh. Yung kailangan mong buksan yung cards na magkapareho hanggang sa maubos mo silang lahat. So, kailangan natin tong gawin two times every day para sa rewards. At pag ginawa natin to araw-araw, eh may extra rewards pa tayong makukuha dito sa lower right. Makakuha tayo dyan ng cards pan-deposit at madaming currencies. Number nine. Redeem Event. Okay, so may event store na naman. Eh saan ba natin makukuha yung mga pang-redeem dito? Lahat ng nandito sa Awakening tab ay nagbibigay ng Awakening Coins. Ganun lang yung kasimple. Especially dito sa Awakening Quests. Gawin natin to araw-araw dahil ang daming coins at ang dami ring extra rewards na makukuha dito. Eh ano naman ba ang worth it bilhin sa event shop? Unang-una is yung card coupon para sa pouring deck. Oo, may pouring deck na naman. Tamang sana all na naman tayo sa mga nakaka-jackpot ng nyans.
Sana all.
Then, kung malas ka sa drop ng event M V P cards, eh bilhin mo rin tong mga to, pang deposit. Piliin mo lang syempre yung mapapakinabangan mo na stats. At kung may sobra ka pa din coins, eh kahit ano dyan, worth it naman yan lahat eh. And last but not the least, number ten, Album Belt. So, may binigay sa ating album belt after nung update. Eh, para saan ba yan? Para sa preset ng cards. Sa mga urat na urat dyan dahil ang dami natin pinipindot palagi kapag magpapalit ng cards, eh eto na yung solusyon sa problema nyo. So kailangan mo lang ng Zenny para ma-unlock yung multiple presets at hanggang sixteen ang pwede mong i-unlock. So pwede kang gumawa ng card presets mo for T R, grinding, Nightmare Temple, or even P V P. And pwede mo siya ilagay sa hotkey, kaya sobrang convenient talaga niya. Kaso, may bad news. Free trial lang tong album belt natin. Dahil pag naubos na yung duration niyan, eh hindi mo na siya magagamit. Except na lang if bibili ka ng Kafra V I P card. Pero huwag kayo mag-alala dahil may good news naman para sa ating mga running F two Ps. Dahil tinanggal na ni Ragnarok yung nakakairitang animation kada magpapalit ng cards. Eh di, mas mabilis na tayo makakapag-switching. So, yun. Grabe, no? Sobrang dami na naman gagawin in-game. Busy pa nga tayo sa pag-aasikaso ng builds natin eh. Binomba na agad tayo ng activities. And by the way, dahil nga mechanic na ako, eh magre-release ako ng builds going forward. At tatlong builds yon. For grinding, for T R, and for P V P. Kaya kung mechanic ang job mo at hindi mo na alam kung anong gagawin, eh abangan mo yung future uploads natin. Dahil lahat ng bagay na tungkol sa mechanic, eh pag-uusapan natin yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.